Magkano ang kaya mong bayaran na bahay at lupa kapag sumasahod ka ng 60,000 per month? Hi! This is Ann Vega at ito ang magic number mo. For example, ang monthly income natin is 60,000. May tinatawag tayo na 30% rule. So sa 30% ng 60,000 is 18,000. At ito ang magic number mo para sa ilalaan na magiging monthly payment sa kukunin mong bahay at lupa. Ang naiwan na 70% nyo naman ay may ibang pinaglalaanan yan tulad ng expenses, utilities, insurance, etc. For sure, marami sa inyo ang magsasabi, bakit 30% lang, eh kaya ko naman ang malaking monthly payment? Siyempre, ayaw ng mga financing institution na maging high risk ka. In fact, other financing institution, umaabot pa ito sa 35%. Pero, kung may kakayahan ka sa mas malaking monthly payment, make sure na meron kang co-borrower. Co-borrower? Ano nga ba ito? So follow me para sa next topic natin.